Bago mo matanaw yung pinakamataas at makita mo yung Sunken Cemetery is makaapak ka muna ng 1,000 steps.
1,000 step.
Ayun. Isang malaking challenge kasi nakakalahati pa lang kami. Hindi pa siguro kami nakakalahati. Eh sobrang ano na, sobrang tarik ng daanan. Pero sabi nga nila kanina, hindi ka magsisisi kapag narating mo na yung tok-tok mismo nitong bundok na to. Dahil tanaw mo yung historic na ano, historic na Sunken Cemetery. Ha! Tingnan natin kung anong resulta nito mamaya. Dito pa lang sa bandang to, tanaw mo na yung lawak ng dagat. Eh, tingin namin malayo-layo pa to. Pero kita mo na yung dagat dito. Kung kakayanin na makapunta talaga sa tuktok, is tingin ko mas maganda pa dun. So ayun guys, may hinala kami at nakita namin yung mataas na bundok doon. So <laughs> iwan lang kung kakayanin namin dahil talagang mataas. Hihingalin ka talaga. Ito yung mga kasamaan ko na sumubok na umakyat sa 1,000 steps para sa old volcano. Ayun yung katakata, no? So may itataas pa nito kasi sabi nga nila talagang makita mo lahat dun sa ibabaw. Grabe, nasa tuktok na talaga kami guys. And may isang bundok dito na sobrang haba na. <laughs> Ito talaga yung challenge sa bawat buhay natin. Kailangan yung takot marapin mo para may masabi ka na ay, kaya pala. Sabi nga ng batang kasama ko, kayang-kaya niya. So itong bundok na sigurong pupuntahan namin ngayon, ito yung parang nakita namin kanina habang nasa biyahe kami. Doon pa lang masasabi na namin sobrang taas talaga.
So yun yung karagatan. Tanaw na namin. Pero papakita ko sa inyo guys, para may idea kayo. Yun yung bundok na yun. Yun yung pangpang na yun na sobrang tarik. Yun ang tatahakin natin ngayon kung kakayanin natin. Grabe. Whew. Mas mataas na kami sa ano eh, sa seal site eh. So yun, tanaw na natin yung Sunken Cemetery. Kaso lang, yung dulo pa lang ng cross yung tatanaw natin. At mas mahaba na tayo sa seal site. Ha. Grabe, papawisan ka talaga dito guys. Ha. Siya nga pala, halos bawat liko is mayroong mga rebulto. Ah, by station pala to. Ika 8 station na to. Ewan ko kung hanggang ilang station pa tayo. So malalaman natin naman yan. Grabe, hinihingal talaga ako. Huh. Hinihingal na. Grabe. So pagpatuloy natin to guys, dahil alam natin na makapagbigay sa atin to ng memories na hindi talaga makakalimutan. Yun lang naman yung importante sa atin, yung gagawa tayo ng memories, ng mga experiences na talagang hindi mo makakalimutan. Yung talagang nagbanat ka talaga ng buto para marating mo lang yun. Teka muna. Yung mga kasama ko sa likuran, malayo na sila. At may mga kasama din ako na nauna na rin. So, ating kung malayo pa yung lalakarin natin. Naglakad na kami halos isang oras na. Hindi pa rin kami makarating sa lugar na gusto namin napuntahan. Tingin ko malayo pa eh. Yung pa yung bundok, malayo pa talaga. Sobrang tarik at saka sobrang tuktok. Maliliit na lang yung mga structure sa baba, yung mga bahay. Yun yung palatandaan na sobrang taas na talaga namin.
Huhuhu! Yun, sobrang ganda. Grabe. Yung daan, tanaw mo dito sa baba, oh. <laughs> Yung dinaanan namin kanina, nandun yun sa baba. Sobrang baba na. And makikita mo na yung the Sunken Cemetery, yung historic Sunken Cemetery. Yun oh, yung puting cross na yun. <laughs> Grabe. Oh, at last, nakarating na rin kami. Woohoo! Ayun! Grabe.